I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ayan guys, yung aking mga napamili nung linggo. Ayan. So gabi na guys, nagsara na ako Monday ngayon, uh, July eight. Ayan, eight plus na. So nagsara na ako muna guys bago ako nag-vlog kasi kanina uh, umaga hanggang hapon, hanggang ngayon nga, sobrang init. Hindi ko talaga matagalan dito guys. Pupunta lang ako dito pag may bumibili. Kasi yung pawis mo talaga pag <laughs> dito tagaktak talaga. Yan, sarado na ako guys, kaya lang may <laughs> tumatawag pa sa akin. So, kita pa naman nila bukas pa yung ano eh. So, ayan. So, yun nga guys, yung ating... <laughs> Nawala tuloy ako. So, yun nga guys, kanina, hindi nga ako nakapag, ano, nakapag-haul. So, ngayon na lang. So, nagsara muna ng tindahan. So, ayan, makalat yung aking tindahan guys. Gumawa din ako ng ano, ng aking yelo. Mamaya ilalagay ko naman siya sa freezer. So, ayan. So, nag-deliver din si Kuya. Dito lang yan. Deliver, delivery kanina. Yung mga yan. So, ang ganitong tuyo guys. Yan, ito muna na, unahin natin. So, yung mga tuyo na ganito, fifty pesos. Yan. So, may sampu tayo. So, tatlo lang binili ko. Tapos, mani. Ayan. Ito lang yung ano niya, mani niya, tsaka mais na natira. So, ganito guys, forty. May ten pesos din tayo kada isa nito. Tapos, ito naman, yung mga pamintang pino, uh, ano to, ten pesos lang. So, may limang piso tayo sa ganito. Piso ang bentahan. Ganito din, ganun din yun guys. Uh, piso-piso lang bentahan, limang piso mayroon tayo dyan. Tapos, ito din, kasama dun sa ano, akala ko kasi di ako nakabili sa palengke. Bumili ako, ito sa palengke ito pala guys, palengke. So, bumili ako, nakalimutan ko, nakabili tuloy ako kay kuya kanina. So, ayan, mayroon din tayo pa oh. Tsaka paminta, sa palengke to nabili. Tapos, yung luya na, natin guys, napakamahal ng luya. Ayan. So, fifty-four pesos, ito lang yun, konti lang oh. Tapos, sibuyas naman guys, ang kilo ng sibuyas ay ninety pesos. Yan. Sa palengke to. Ito dito lang to. May nag-deliver. So, ayan. Ay, napakainit. So, dito tayo, start tayo guys. So, meron din pala akong napamiling ano guys. Ah, uh, mamaya na lang. Meron din akong nabili sa Mercury Drug, mga gamot. Kasi konti na lang yung aking gamot. At saka, nakabili din tayo sa palengke ng, dun kay Jojo, ng mga chicharon. At saka kasama to guys. Yan. So, ayan guys, yung ating mga, ang kalat ng tindahan ko, di ba?
<laughs> Yan, ang kalat-kalat. So ito guys, uh, bumili ako ng uh, Zest O, limang, limang box. Ano to? Mangga, grapes, orange, pineapple, at saka apple. Yan. So bintahan ko niyan guys, dose. Tapos, dalawang mismo Coke lang, twenty-two bentahan. So, kanina guys, dumating din yung aking gummy. Mamaya buksan ko yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Tapos dito, meron, tay-, meron din tayong isang uh, sito na nakapack. Yan. Tapos, uh, dito tayo guys start. Ayan, ito yung ating grocery. Uh, worth eleven, twelve thousand. Yan. So, konti lang to guys kasi dagdag lang. Kasi may mga item na wala na talaga ako sa tindahan. Yan. Pero okay pa naman yung ating tindahan. Oh. Kaya lang, pag like may naghanap, di ba? Uh, customer, uh, lagi tayong magsasabi na, di ba, naubusan tayo. Pangit naman. So, ayan. So, meron tayong kape guys na ganito. Bentahan ko forty-five. Ganito naman ay twenty-four. Ayan. So, dami nating pastillas guys kasi ang pastillas mabenta siya sa akin. So, ayan. So, dami nito. So, tayo malagyan, ano. Lagay ko lang muna dito. Ayan. Saan. Para lang makita natin yung mga laman. So, dami nito. Hindi ko lang alam kung saan yung iba yun. Oh. Ayan. So, kape. Ayan. Kape, kape. Kape is life. Ayan. So, Energen, ten pesos lang. Ayan. Sugar, twenty-two. Bentahan ko din ito, wash. Tapos, bumili din ako ganito, forty-five naman sugar na puti. Ayan. Tapos, ito sa anak ko lang to. Ayan. Hindi yan binibenta. Ayan. Sa mga sugar, kape, Kopiko Blanca, Ugly Taste White. Ito yung mga mabentang kape sa akin. Ayan. Tapos, ito, creamy latte. May bumibili din yan. Ayan, oh, meron siyang buy nine, get one free. Tapos, mga kape lang pala ito lahat. So, konti lang yan. Yan. So, next natin guys, dito tayo sa isang box. So, halo na to guys, ano. Yan. So, may mga chichirya. Lagyan natin dito. Chichirya, mga noodles, ayan. Extra big, mga ano to, twenty-two. Tsaka yung uh, pancit canton na ganito, twenty-two din. Basta mga malalaki lang. Tapos chichirya, ayan. Pa, lahat ng ano ko guys, yung Jack and Jill ko. Mga ganito, Piatos, Nova, uh, Vika, twenty ang bentahan ko. Ganito, boy bawang twenty din. Ayan. So, mga chichirya, ayan, kape. So, halo-halo siya siya guys. So, pakita ko na lang sa inyo, no? Kasi sobrang init na dito sa loob ng tindahan. Ayan. Yan yung laman nitong box. Tapos ito guys, mabenta na din to sa akin. Dati bumili din ako. Kaya bumili ulit. Kasi nagustuhan ng mga bata. Ayan. Noodles, noodles, pancit canton. Ayan. Yun yung laman ng isang box. Ayan. So, onti lang to guys. Pero pag sa mga baguhan, kung diba kung magsi-start ka, medyo madami na rin siya. Ayan. So, next box. Bilisan ko lang guys <laughs> kasi napakainit. Ayan. Ito non-food, mamaya na lang. So, next ito. Medyo madilim, pangit ang ano camera pag ano madilim na. Ayan. So, pag, so meron tayong dalawang Chuckie maliit. Kasi nung nakaraan wala akong Chuckie maliit. At saka wala din, ala, nasira oh. Ano ba yun? Yung Bear Brand na sterilize. Ayan. So, bintahan ko nito guys ay seventeen. Ito naman ganito ay thirty ata thirty-five. So, check ko pa ulit ang presyo. Nakalimutan ko na. Ayan. Anim na pirasong Bear Brand sterilize lang naman to. Ayan. Tapos merong mga dilata. Halo-halo na to guys. Ano? Ayan oh.
Pakita ko na lang, ganyan. Milo, yun. So, yan yung laman. Ito, more on ano na to. Mga halo-halo din to guys. Mga chichirya, ayan. Chichirya at saka yung mga ganito guys, oh. Mabenta to sa akin sa mga bata. Ayan. So, ganyan. Ito din, mabibenta din to sa akin. Ayan. So, beng-beng. Naghanap ng beng-beng. Ayan. So, yan yung laman ng isang box, yung box na to. So, halo-halo na guys. Ayan. Napakainit sa loob. <laughs> Kaya ganyan-ganyan na lang ano. Pakita ko lang sa inyo. Yan, sour plum, five pesos bintahan yan guys. Masarap yan. Ayan. Meron tayong mga biscuit. Ayan. Hansel, pita, uh, Skyflakes kasi nakaraan di ako nakabili. Tapos yung ganito, di nawawala to guys. Oh, jelly. Yung ice pop. Mga bata lang. Mainit pa rin kasi panahon. Ayan. Mabenta yan. five pesos bintahan ko. Ayan. So, madami pa to sa ilalim kasi malalim to eh. Yan. Basta halo-halo na siya guys. Ayan. Na, nabulong-bulong ko na siya. Ayan. So, yun yung laman guys. Malaking box to eh. Yan. Tapos next. Ay, chicheria. Mga chicheria. Dingdong at saka yung bibawang mabenta. Minsan may mga nagiinuman. Ganyan. Yan. Tapos bumili na ng coke na one point five, dalawa. Mga chicheria. Yan. Tapos, ano to? Mga uh, juice. Yan. Mayroon sa ilalim. So, ayan lang. So, dito naman tayo guys sa ating mga non-food item. Ayan, meron tayong Sister Sanitary Napkin. Lagay natin sa kabila. Tapos, Joy, maliit. eight bintahan ko niyan guys. Ayan. Ito lang. Konti lang naman yung nanahalo na sa food. Okay lang yan. <laughs> Ayan, medyo madilim pa. Medyo madilim na. Ayan, meron tayong Downy, ayan, Champion, Ariel, uh, Steel Wool kasi naubusan ako Steel Wool. Ayan. Tapos cotton maliit, dalawang toothbrush. Ayan. Dalawang toothbrush. Ito ba meron dito? So, ayan lang yan dyan guys. Tapos, ito pala, Maxi-Peel na sun sunscreen. Tapos dito naman sa kabila, medyo madilim talaga guys. Pasensya na kayo, no? Kasi gabi na ako nag-vlog. Ayan, meron tayong shampoo, uh, ayan, Surf na Fabcon, Joy, Katol. Ayan, bumili lang ako ng anim. Tapos, Zonrox, Keratin Gold, Colgate. Ayan. Tapos, ano ba to? Kandila. Mga Kojic na maliliit, twenty-five pesos bintahan. Tapos, sulfur na ganito. Safeguard malalaki, ten, fifty bintahan. Ayan, Zonrox. So, ito lang yun guys, yung ating uh, napamili. Tapos, meron din tayong sigarilyo guys. So, yung sigarilyo, hindi siya kasama dun sa twelve thousand. Ayan. So, ito, free to. May basta, ano, madaming free kasi si ano, yung R C S. Eh. Tapos, sigarilyo, isang rin lang ng Marlboro, dalawang uh, Marlboro Light, tsaka Fortune Green.
Ayan, hindi ko makita. Ayan, andun sa loob. Ayan. Tapos, meron din tayong chicharon, tatlo. Ayan, Nidas chicharon guys. Ang isa niyan ay one sixty, bintahan ko nito ay eighteen. May forty pesos tayo dito. Tapos, ito, uh, Delight, dalawa lang. Yan. Bintahan ko niyan guys ay fourteen. Ang isang buong ano nito is fifty. ten ang isa eh. So, meron tayong four kada isa. Di ba? Laki ng kita ko dyan. Mm. Nakarep din naman kasi yan, di ba? Ito guys, yung ating gamot. So, may mag, uh, ano na naman, magre-react about sa nagbebenta ng gamot. Actually, yung nagbebentang gamot na mm. basta sigurado lang tayo na mercury drug lang ang binibilhan natin, di ba? So, yan. Kasi malaki tulong sa ating mga ano, kapitbahay, di ba? Hindi na sila pupunta ng bayan. Kasi layo ng bayan, ano, uh, dito na lang sa tindahan, eh, nakakabili na sila. So, may nag, may nag ano kasi sa akin, <laughs> nag-message sa akin na ano ako, nagulantang ako. Anyway, so ayan. Uh, ayan, may R D L. At puro resibo pinakita ko. R D L guys, number two, number three, tagtatatlo. Ayan, tagtatatlo. Tapos meron ding ito, uh, Betadine, dalawa. Ay, tapos Vicks. Bili din akong Vicks, mga apat ata to. Ayan. So, ayan. Nahulog yung isang Betadine. Wait lang. Ayan. Tapos yung mga gamot natin guys, ayan, baliktarin ko lang yung ating camera. May gamot tayo dito guys. Ah, uh, ayan, meron tayong, pakita ko na lang sa inyo, ano. Ayan. Masyado mataas ng camera. So, meron tayong Alaxan. Ayan. Dalawang pad na Alaxan. Ayan. Bintahan ko dito eleven. Tapos, medical ko guys, bintahan ko ay nine pesos. Uh, sa Mefenamic naman na ganito, Rhea ba tawag dito? O Rhea, yung brand niya. eight pesos. Sa tatlo. Tapos, Biogesic kasi ang Biogesic madaming, di ba, nilalagnat. Ayan. So, meron pa ako dun, may stocks pa ako dun. Nagdagdag lang ako guys. So, meron din tayong Neozep. Ayan, dalawang pad. Dalawang banig. So, meron din tayong Diatab kasi madalas may sumasakit tiyan kasi di ba sobrang init ng panahon. Sumasakit talaga tiyan mga tao ngayon. Ayan, tsaka Lomotil. Ang sakit ng tiyan din to. Tsaka Mefenamic na Dolfenal. So, mabenta din yan kahit mahal. Napakamahal niya, thirty-two. So, benta ko niyan guys ay ano, tungan ko siya ng limang piso. thirty-seven. Ayan. Ay, nahulog yung ating Mefenamic. Yan. So, kalat ng aking tindahan. So, ayan oh. Yan guys yung ating tindahan ng kalat. <laughs> So, nakakatamad mag, ano, magligpit. So, mamaya ilalagay ko pa to. Yan. So, tindahan natin guys. Yan. So, wala nang laman dito sa taas. So, wala na akong chichirya. Tinanggal ko na, nilagay ko na dito. So, yun na lang. Kunti na lang siya. Tapos yung ating kalat. Ayan. Ayan. So, yung gamit ko guys, pakita ko sa inyo. Buksan natin yung gamis. Ano. Ano yung mga nabili ko. Yeah.
Yan. Ito yung ating gummies. Yan. Ganun ko na lang. Nakita. Yan. So, mayroon tayong ganito guys. Ayan. Yan. Ang isa nito guys, one hundred forty-five pesos. Isang kilo. one forty-five. Yan. one, two. Tapos meron tayong ganito, grapes. Yan. three, four, five. Yan. May blue. six. All na mabenta. Tapos, seven. Yan. eight. Yan. eight kilos na iba't ibang mga gummy. Yan. So, yun yung ating gummies, guys. Pabalik lang natin. So, bentahan ko niyan, guys. Piso lang din. So, di ko na binibilang to kung kumikita pa ba ako nito. Basta, importante, guys, ano, panghatak ng mga bata, panghatak ng customer. Kasi hindi lang bata ang bumibili nito, kahit matanda. Gusto nila, gummy. Yan. So, <laughs> yan, napanood ako. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.
I never really know what's going on.